Good morning guys. Ayun, namumunga na yung aking talong. Yan, dami niyang bulaklak guys. Ayan. Ang ganda na ng talong ko. Ang daming bulaklak guys. Yan. Dire-diretso na yun guys. Yung iba inilipat ko gawa ng namamatay, siksikan sila dito. Dati lima yan. Yan, may mga bunga na siya guys. Yan, ang ganda na guys. Tuloy-tuloy na yan. Dami ng bulaklak guys. Yan, dami ng bulaklak. Thank you. Ayan guys. Ito yung aking grafted kalamansi. But dumami ng dahon. Namatay na rin to eh. Kaso, kasi naano anong mga mga sanga-sanga dito kaya pinulay ko. Yan guys. Namumunga yan guys. Ayan. Sana tuloy-tuloy na rin. Nagtatalbos na ulit siya. Thank you. Good morning guys. Yun, tumubo na rin sa wakas itong aking ano, nabuhay na yung nilipat kong grafted na suha. Magandang naman yan. Dati malaking puno yan, ginrafted ko para bumaba lang siya. Ang ganda ng bunga niyan guys. Mga kulay ano ba siya? Kulay pink. Ang bunga niyan yan. Tumu namatay na dati, but tumubo na uli. Yan. Ang ganda na uli ng dahon niya. Preskong presko. Good morning guys. Ito yung aking, ewan kung pipino to o kalabasa ba? Pipino to. Bahala na siya. Basta yan. Ginagapagapangan. Yan, buhay na buhay na siya guys. Sana tuloy-tuloy na guys. Thank you. Good morning guys. Ah, ito na uli ang aking pinroning na fortune plant. Yan guys. Yan. Ang ganda sa loob ng bahay. Sa loob ng bahay namatay. Yung tagal kasing dinay ano. Yan, tumubo na ulit dahon niya. Yan guys. Fortune plant ko guys. Yan. Lucky plant, fortune plant. Tawag dyan. Pwede sa loob ng bahay, pwede sa labas. Thank you guys. Guys, sa wakas, tumubo na rin tong aking salay. Yan. Hmm. Tinanim ko lang siya dyan. Yan, tumubo na siya. Dahil patabang mga apple, ng mga sira-sira galing sa bayaw ko. Yan. Ginawa kong pataba. Yan. Malusog na siya guys. Okay. Thank you. Good morning guys. Ito yung tinanim kong serpentina. Yan. Pag kayo may high blood o anumang sakit, pwede mong inumin yan guys. Yan. Kaya hindi ako nawawalan ng ganyan. Kasi minsan may mga nahingi, mga tropa pips ko guys. Yan. Lusog ng aking serpentina. Yan guys. Thank you. Yan. Kung sinong gustong humingi, pumunta lang dito. Bigyan ko pa kayo ng pananim yan. Okay. Morning guys, ililipat ko isang gabi kasi siksikan na sila. Ito yung mother plant nila guys. Yan gabi. Yan. Malapit na rin magbunga yan. Malaki na siya guys. Yan. Bali, ililipat ko lang itong maliit na to para Maka, ano siya, makahinga ng maluwag. Yan, marami. Bubunga na ho yan, aking gabi. Thank you. Good morning guys. Ano nga po ang tawag dito? Ito yung ginagamit naming pang-ribbon sa probinsya pag nag-graduate po kami. Pwede naman guys, pa-comment naman kung ano pong tawag diyan. Yan po, ang ganda niya. Oh. Gumanda na siya. Tinanggal ko yung mga lumang dahon. Yan guys, pa-comment po kung ano pong tawag diyan sa, da sa halaman na yan. Hindi ko po kasi alam. Unknown po sa akin yan. Hindi ko po alam. Hindi ko pa nasi-search. Thank you guys.